Maituturing na historical achievement ang tagumpay na nakamit ni Doctor Yolanda M. Gonzales, Principal four ng Tarlac National High School, dahil siya ay hinirang bilang Best Principal of the Year sa iconic House of Lords sa London.
Welcome to the magnificent Palace of Westminster, House of Lords, prestigious Peers Dining Room for the World School Summit Cluster of Achievers.
Ikadalawamput pito ng Hunyo, naganap ang isang makasaysayang event kung saan pinarangalan ng World School Summit ang mga pinakamauhusay na leaders sa iba't ibang larangan, partikular na sa larangan ng edukasyon sa buong mundo. At proud ang mga Tarlac Henyos dahil isa sa mga pinarangalan ay si Doctor Yolanda M. Gonzales, ang masigasig at masipag na Principal four ng Tarlac National High School, ang natatanging nagkamit ng parangal sa buong Tarlac Province.
I dedicate that award to all the students because students are, and teachers serves as my inspiration to do things beyond excellence. That award, it is not only for me personally. It is for the entire family where I was assigned as a principal. From the Kaanamongan to Kaluluan to Tarlac National High School to Capas High School, going back to Tarlac, that teaching the lives of every learners is always my first and foremost priority.
Na-feature din si Ma'am Yolanda sa iba't ibang plataporma tulad ng Philstar dot com, Turismo Central Luzon at marami pang iba. Kwento ni Ma'am Yolanda, noong siya estudyante pa lamang, nakaranas din siya ng paghihirap. Kaya naman nais niyang bumuo ng isang komunidad na hindi lang Center of Excellence, kundi komunidad ng kultura ng kagalingan ang umiiral sa iba't ibang larangan.
Uh, there are ups and downs, but I need to be inspired with the ups and downs, especially those learners who cannot, uh, have the money to pursue what education is. Tarlac National High School is a culture of excellence. It's a center of excellence, it's a culture of excellence wherein what kind of learners that we have, we have a culture. That is what you call excellence.
Tunay na pinahahalagahan ni Ma'am Yolanda ang kinabukasan ng bawat mag-aaral at guro sa kanyang nasasakupan. Kaya naman, ang ilan sa kanyang mga sisimulan at susunod na mga proyekto ay ang pagpapalawak ng Chinese language, STEM laboratory at ang pagpapalawig ng kaalaman sa artificial intelligence. Mula rito sa S D O Tarlac Province tungo sa isang bansang makabata, mga batang makabansa, ako si Pauline Flores, marangal na umaaksyon para sa edukasyon, Central Luzon.